Friday, alas 4, uwian na. Yes! <laughs> Yes, ang dami kong gagawin, pambihira oh. Bad news, mga dre, no? Paano ba? Bad news ba to, mga dre? Kasi nakareceive na ako ng email tungkol dun sa application ng nanay ko, mga dre, no? Dahil nga may sinama akong tao sa application niya. Ngayon lang sila nag-email after more than 3 months, I think, mga dre, no? Nag-email na sila sa akin at ang sabi rito, important, this letter will not be reissued. Sabi niya ganun. At sabi rin dito na, paano ba yon? Sabi niya, meron lang akong 30 days para kumpletuhin itong mga papeles na kulang. At kung hindi ko makumpleto within 30 days, ibabalik nila yung application ko, considered as na hindi nila na proseso. Babalik yung binayad ko kasama ng lahat ng papeles at lahat ng gumuhong pangarap, mga dreno, para makarating sila nanay rito sa Canada. At sa ngayon, yan muna yung pagkakaabalahan ko. Plano ko pa naman, mga dreno, na gumawa ng content araw-araw. Yun sana yung target ko. Simula nung ilang araw na, mga dre, no? Hanggang sa mga susunod na buwan o linggo. Tapos biglang dumating to. Anyway, ano lang naman to, mga dre, no? Mahirap ba to? Hindi naman. Kulang lang. Sabi rito, kailangan ko bang i-discuss to? <laughs> Hindi, sabi rito, mga dre, no, na yung information daw sa isang form na pinilapan ko para kay nanay ay kulang yung mga information at hindi updated yung resume niya. Kaya dapat daw itama ko yun, mga dre, no? Tapos yung passport, kasi nung kinukuhanan ko pa lang ng anong pinasa ko yung papel, mga dre, no, wala pa kasi siyang passport. Pinoproseso pa, nag-aantay pa siya ng papel para maproseso yung passport niya. So ngayon, kailangan na yung passport. Kailangan maisabay ko yun sa application. Ang higpit nila. Tapos yun, lahat ng dependents, kahit step daughter or step children na ermat, lahat isasama ko sa application, mga dre, no? Kaya yun ang medyo ano, medyo mahabang gagawin, mga dre, no? Medyo marami-rami yun. Sa akin nag-email kasi parang ako na yung representative ni Ermat, mga dre, no? Ako yung naglalakad ng papel, ako yung mag-aayos ng papel, kaya sa akin na sila nag-email, hindi na kay Ermat. At eto nga, malalaman ko kung gaano ka ano to, mga dre, no? Gaano ka, tawag dito, gaano ka komplikado.
Sa mga darating na araw habang ginagawa ko to. Pero ang plano ko gawin na agad to sa pinakamabilis na panahon. Imagine 3 months mga Dre, ang inabot para lang mag-reply sila sa akin ng ganito, only to give me 30 days para i-correct yung mga error ko. 'Di ba? Pero yun, good news na rin na kahit papano, binigyan nila ako ng pagkakataon na makumpleto yung information mga Dre, no? Kasi nga, yun yung isang kinakabahan ako nung ginagawa ko to. Kasi nga nakalagay doon na pag incomplete yung papeles mo, there's a possibility na totally i-reject nila yung lahat ng papel mo without even giving you the second chance mga Dre, no? At least ito may second chance ako, 'di ba? Na i-correct yung application. At yun, sisimulan ko na to. Hindi ko alam kung kailangan ko ng immigration consultant mga Dre, no, para sa bagay na to. O ako na rin mismo yung gagawa. Total may guidelines na naman silang ibinigay. Mali lang talaga ako. Hindi ko na i-consider yung sa side ni nanay, dapat pala isama ko yung mga stepchildren niya mga Dre, no. Anyway, yun ang gagawin natin. Kaya uwi na tayo. Friday, tama-tama, meron akong, nako, Sabado busy, Linggo busy. Pero dapat magawa ko to mga Dre, no. Yun, mga Dre, kanina nabanggit ko dun sa video ko yung pagkakamali ko sa application ginawa ko tungkol kila ermat. Kasi nung una mga Dre, no, 3 months ago, parang iba pa yung ano eh, iba pa yung mga nababasa kong information o yung guide dun sa pinipilapan ko mga Dre, no. Katulad nung sa information ni nanay, merong tinatawag doon na family background mga Dre, no, na kung saan hihingiin yung pangalan nung halimbawa ni ermat, tapos pangalan ng nanay at tatay niya, pangalan ng anak niya, tapos sino pa ba? Pangalan ng mga kapatid niya. So sa instruction nakalagay doon na hindi na kailangang isama yung anak na nandito na sa Canada, permanent resident o citizen. So sa application ni nanay, hindi na nakalagay yung pangalan ko mga Dre, no. Basically, walang nakalagay na anak sa application niya. So, yun ang naipasa ko mga Dre, no. Tapos yung sa ano niya naman, sa common law niya naman, sa asawa niya, kumbaga, ang ano naman nun is, syempre, yung asawa niya, nakalagay sa application mga Dre, no, tapos yung impormasyon ng lahat ng anak niya. So, ganun ang sistema. Hindi ako kasama doon mga Dre, no. Ngayon, yung lumabas na letter, iba na ngayon yung ano, yung instruction mga Dre, no? Kasi napakalinaw lang nakasulat doon na Ano bang sabi? Parang yung form na pinilapan ko is hindi completed, ang sabing ganon. Tapos ngayon nakalagay na ron na parang ano yun eh, section A, B, tsaka C. A, personal information. B, ano na, yung mga anak mo, tapos C, yung mga kapatid mo. Ganun ang ano, ang structure ng ano, mga deno, ng form. So, pagdating sa A, pilapan mo ng information mo. Pagdating sa B, para sa mga anak mo, dapat isulat na lahat ngayon doon yung anak mo kahit nasa Canada pa. Yung kahit yung mga stepdaughter mo, stepchildren mo, kahit yung mga ampon, isusulat na rin mga dre, no? Dapat nang isama sa form. At yun ang nabago, hindi yun ang dating wala mga dre, no? So, ibig sabihin, dapat kasama na yung pangalan ko sa information na ibibigay ni nanay, tsaka yung pangalan ng mga stepson niya. Tapos doon naman sa stepfather ko, dapat nakalagay na rin yung pangalan ko doon sa ano, sa impormasyon na pumapasok ako bilang ano, kumbaga, stepson mga dre, no? Yun ang malaking pinagkaiba. So, ibig sabihin yung application ni nanay, nakasulat yung pangalan ko, tsaka yung pangalan ng asawa, pangalan ng mga anak ng asawa niya. Tapos, doon naman sa information ng asawa niya, nakasulat din yung pangalan ko as stepson. Tapos, yung impormasyon ng mga ano, ng mga anak niya, mga dre, no? So, yun ang kulang. Pagkatapos, naging particular din sila pagdating sa resume, mga dre, no? Dati, no, nung nag-fill up ako 3 months ago, pag nag-fill up ka ng resume, dapat, ano lang eh, kumbaga, 10 years ago, mga dre, no, yung trabaho mo 10 years ago, papunta sa present. Ganun lang yung ginawa ko. Ngayon, ang gusto nilang mangyari is, since 18 years old ka, up to the present, yun ang ano, yun ang ilalagay mong ano, kumbaga, job experience, mga dre, no? Kung may panahon na wala kang trabaho, dapat ilagay mo ron na unemployed. Kumbaga, mula 18 years old, let's say si nanay, mga dre, no? Mula 18 years old hanggang 62 years old, dapat ano yun, kumbaga walang gap yung ano niya, yung date na ilalagay mo ron. Let's say, March 1990 hanggang March 1995, nagtrabaho siya. March 1995 hanggang March 2000, wala siyang trabaho. Ilalagay mo rin yon. So, wala talagang gap, mga dre, no? Dapat malinaw. Samantalang nung una, ang sinasabi doon is at least 10 years, ano eh, yun nga, no, mula sa present pabalik, 10 years lang, yun ang experience. Yung hinihingi nilang experience na 18 years old pataas, yun yung mga dependent children lang, mga dre, no? So, Yun, medyo nag-update sila ng impormasyon na talagang nabago mga dre, no? Nabago ng konti. Pero ganun pa man, nung unang basa ko medyo nataranta ako mga dre, no? Kasi ano eh, madaming anak yung stepfather ko. Akala ko lahat yun kailangan ng gumawa isa-isa ng ano mga dre, no? Mag-fill up ng form na yun. Eh medyo masalimuot yun mga dre, no? Tapos may mga anak pa sa ibang bansa, di ba? Kaya medyo nataranta ako na parang medyo ano to, challenging to ngayon ah. Pero apparently, nakalagay pala ron na all dependent children 18 years old and above. Akala ko yung ano lang mga dre, no, all children 18 years old and above. Yung keyword is yung dependent. Ibig sabihin yung dependent mga dre, no, hanggang ano lang yan eh. Kumbaga, ang maximum niyan is 22 years old pababa yan mga dre, no? At dapat para masabi mong dependent children is gaaral pa. Kumbaga, hindi pa nagtatrabaho mga dre, no? At pwedeng kahit may edad na pero kumbaga physically challenged o mentally challenged kaya sa magulang umaasa, yun pwedeng gawing dependent yun. Yung ganon. Ngayon, yung 18 years old and above nga is ano pala yun, mga dependent children. So, ibig sabihin, hindi kasama lahat mga dre, no? Kaya ngayon medyo nag-sink in sa akin na okay, parang i-update ko lang yung ano nila, yung mga papeles nila mga dre, no? O ipapa-update ko lang sa kanila kasi eto na bago ulit mga dre, no? Kailangan na nilang pirmahan, handwritten mga dre, no? Yung mga form na napipill upan nila. Unlike 3 months ago, kumbaga electronically ang pagpipill up mga dre, no? Anuhan mo lang yung itatype mo lang yung pangalan mo tapos lalagyan mo lang ng date. So yun na yung pirma mo, no? Considered na electronically signed na yon. Pero ngayon, pill upan mo sa online, tapos ipapaprint mo, tapos pipirmahan mo ng sulat kamay, tapos tsaka mo ngayon ipapadala sa IRCC. Ganun na yung sistema nila. Pero I think it can be done naman mga dre, no? Madali lang. I think kaya kong tapusin ng ano, let's say 1 week mga dre, no? Kaya nilang tapusin ng 1 week, tapos ako yung magpapasa kasi nga, kumbaga, ako na rin yung ano, ako yung representative ng nanay ko mga dre, no? At yun, hindi ako kumuha ng ano, hindi ako kumuha ng ano ba yan? Ng Immigration consultant, mga dre, no? Hindi ako kumuha kasi masyadong mahal. Out of budget, mga dre, no? At tsaka doable naman, kaya naman, mga dre, no? Ngayon, siguro sa ngayon, no, kung magtatanong kayo sa akin, baka sakaling makapagbigay ako sa inyo ng tip kasi medyo sariwa pa sa akin yung nangyari, mga dre, no, 3 months ago. Pero kanina, nashock talaga ako. What? Ang hirap naman nito. Parang sabi ko magagahol ako sa panahon, mga dre, no? Pero ngayon, habang nagpipila pa ako kanina, paulit-ulit kong binabasa yung sulat. Tapos, yung kumbaga nag-update ako, mga dre, no? Ayun, parang, okay. Parang ito rin yung mga information na hinihingi nila. Yung ganon. Tapos, yun, mga dre, no? Tatapusin na lang nila yung ano, yung mga papeles na dapat tapusin para maipasa uli, 'di ba? Kasi 30 days lang, mga dre, no? Medyo mahigpit nga sila eh. Actually, paano ba? Hindi si <laughs> yun nga, no, nabanggit ko rin kanina na nung una sinasabi nila na kumbaga pag incomplete, mga dre, no, yung form na ipinasa mo, hindi, kumbaga, no question asked, rejected na yung papel mo, mga dre, no? Babalik na sa iyo yung pera mo. Parang ganon. Pero ngayon nakatanggap ako ng sulat, 'di ba? So somehow thankful ako na may 30 days ako para ayusin 'yon, mga dre, no? Buti na lang hindi ganun kahirap. Kumbaga, walang dapat kuning papeles, mga dre, no? Kung hindi, ang kailangan lang is mag-update ng information. Kasi kung may kukuning papeles, ibang usapan yun, mga dre, no? Yun ang ano, medyo challenging, lalo na kung yung papeles manggagaling sa Pilipinas. Pero yun nga, no, buti na lang, i-update lang yung ano, yung same form, download mo yung form, mag-update ka lang ng bago, mag-update ka lang ng information. Naalala ko sa resume ng nanay ko dati, nung 3 months ago na ipinasa ko, may job experience siya ng 2001 hanggang 2007. Pero nung 2007 nga, mga dre, no, nung umalis ako ng Pilipinas papuntang Saudi, kumbaga hindi nagtrabaho na yung nanay ko kasi anak ko na yung binantayan niya. Parang ganon, mga dre, no? So, nanny na yung dating niya at ako na yung ano niya, ako na yung employer niya. So, 2007 lang nakalagay, hindi ko na nalagyan ng ano hanggang ngayong present, parang ganon. So, considered na ano yun, na incomplete yun. Kaya, yun sa palagay ko, yung ano, yung anong tawag dito, isang butas na nakita nila na, oy, kulang yung impormasyon. 'Di ba? Dapat walang gap. Up to the present. Ayun yata yung importante, mga dre, no? Up to the present. Pero, dahil nga may nabasa ako doon na 18 years old, mula nung 18 years old ka, so, piniga ko na si nanay, di ba? Ano yung naging trabaho mo nung ganitong edad ka?
Di ba? <laughs> Para cover na lahat mula nung nag-18 siya hanggang ngayon na nag-62 siya. Di ba? Parang napakahirap isipin nun. Saan ba ako nagtrabaho 20 years ago <laughs> or 30 years ago? Yung ganun mga Dre, no? Anyway, I think all is good naman at mukhang kayang-kaya mga Dre, no? <laughs> Yabang eh, no? Sana mabilis lang, no? O baka, ang sistema pala niyan, di eto, no? Eto mga Dre, mataas yung posibilidad na ganito yung mangyari. Pag pinasa ko yan, mag-aantay uli sila ng 3 months bago sila sumagot. Eh, ang posibilidad yan mga Dre, kasi dati ganyan din yung nangyari nung mga papel namin yung nilalakad. Parang may maturity date sila para sumagot sa papel sa mga application. Hindi yung porkit libre sila ngayon, sasagot agad sila dahil wala silang ginagawa. Hindi po ganun. Kumbaga, meron siyang maturity date bago nila busisiin yung papel mo. At doon pa lang sila magsisimulang sumagot pag umabot na sa maturity date. At yun, mga Dre, no? Sana maging maayos lahat. Di ba? Pambihira. Oh. Hindi ko pala na-check kung ano na yung processing time ngayon, mga Dre, no? Pagdating sa pag-a-apply ng PR ng mga magulang. Kasi last time, dito sa Quebec is umaabot ng 3 years maximum, mga Dre, no? PR application Canada. Tapos, pag ano naman, pag federal level, mga Dre, no? 2 years. Mas mabilis pag sa federal ka mag-apply ng pagka-PR ng mga magulang kaysa sa Quebec mismo. Mas mahigpit dito, mga Dre, no? Okay, check processing time. Tingnan natin. Okay. Permanent resident. Wait, saan na ba? Family sponsorship, okay. Who are you sponsoring? Okay. Parents or grandparents. Tapos, teka, makita ko nga sa screen, mga dre, no, yung ginagawa ko para naman magkaroon kayo ng ID. Oh, shoot. Wait, screen recorder. Okay. Skip time. Okay, tapos, yan na nga mga dre, no? Family sponsorship, parents or grandparents, tapos, saan ako nag-apply? In Quebec. Okay? Get processing times. Tingnan natin, ah. Shoot! 4 years pala mga dre, no? Last updated October 8, 2024. 48 months, mga dre. What? Grabe, di ba? Pero kung outside Quebec, tingnan natin na outside Quebec.
2 years lang. 'Di ba? Pag sa loob ka ng Quebec, doble. Pag nasa federal level ka, 24 months. Grabe naman. May isang proseso pa, mga Dre, no? Let's say, napasa ko na yung mga papeles nila Ermat at nag-respond uli sila sa akin. Ang next step nun is kukuha ko ng CSQ. CSQ yung ano yun eh, kumbaga, anong tawag yan, mga Dre, no? Parang selection certificate yun, mga Dre, no, na manggagaling sa government ng Quebec. At kailangan ko yon para sa application nila, ano, nila Ermat. Dumaan din ako doon, mga Dre, no? Ngayon, subukan natin yung family sponsorship, pero sabihin natin spouse or common law partner, mga Dre, no? Okay? Make your selection kung nasa Quebec ka, kasi may kaibigan kaming nandito sa Quebec tapos nag-a-apply ng ano eh, ina-apply niya yung asawa niya nasa Pilipinas papunta rito. Okay? Ilan? 27 months. So, more than 2 years, mga Dre, no? 2 years and 3 months. Outside Quebec yan, ah. So, inside Quebec pala yan, ah. So, kung outside Quebec, 13 months. Doble palagi, mga Dre, no? Pag sa loob ka ng Quebec mag-a-apply. Kasi nga, mga Dre, no, merong sariling immigration policy si Quebec. Kaya, yan, mas matagal ang application pag dito ka, pag tiga Quebec ka. Anyway, mga Dre, no, yun lang naman at hopefully kahit paano, nalibang kayo kung di man ako nakapagbahagi ng impormasyon sa inyo, di ba? Kung may katanungan kayo, mga Dre, no, baka sakali masagot ko. Hindi sigurado masasagot ko, no? <laughs> Kung gusto niyo naman, bisitahin niyo lang po yung website ng Canada. Ano ang website nila? Tingnan natin. <laughs> Para mas okay, mga Dre, no? Canada.ca. Yun lang. <laughs> Tingnan niyo doon, mga Dre, no? Para kung ano mang katanungan nyo, kasi nandun na lahat eh. 'Di ba? Hindi kayo malilito eh. Aralin nyo lang. It will take time pero masigurado kayo kasi nga website ng Canada to, mga Dre, no? Lahat ng impormasyong kailangan nyo tungkol sa pag-a-apply nyo o sa mga papeles na kailangan nyo, nandito na mismo. 'Di ba? Kung may oras ka at wala kang pera, ito po ang paraan. DIY. Pero kung may pera ka naman at wala kang oras, 'di ba? Eh, punta ka sa immigration, mga Dre, no? Immigration consultant na yun nga lang, talagang libong dolyar yung gagastusin mo, mga Dre, no? So hanggang sa ulitin at wish me luck, mga Dre, no? Mag-ingat kayo palagi. Uy, happy weekend.